Sa, sa, kaya sa loob. Sa loob kaya. Kaya mo?
Saan, saan?
Sa loob.
Hindi na. Dito na lang.
Hindi pag gabi. Ay pag close mo na sa ano ko nito. Patingin.
Ito lang. Ano masasabi mo, sir? <laughs> Kinikis mo sarili. Tiniti.
Ito. Ganda.
Magkano ang kuha mo dyan? China yan?
Hmm?
China.
Sa Pinas ba mabili yan?
Siguro China. Hindi. Sa, Du- sa Dubai.
Sa Dubai?
Anong ano, gawa? Japan?
Panay China to? Ay, China to lahat.
Halos lahat China, no?
Oo, halos lahat.
Magkano kuha mo?
Nas, halos ano parehas lang eh. seven hundred dito. Mga seven hundred fifty doon.
Yung seven hundred, eight hundred kaya dito yan.
eight hundred ba dito?
Oo, oh, bumili si Benji dito.
Mga ganun.
Mura na lang yan dito.
eight hundred bilhin ni Benji.
Di na?
Benji.
Tagal na yun.
Nung ano, February, November.
Ako nasa loob ng oven.
Ito yung dalawa, oh.
Hi. Hi.
Video yan, sir. I ano mo.
Ilang gigabytes niya?
Uh, T F C subscriber.
Ah?
Kanino yan?
Sino mga
Ilang
Sa'yo?
taga
four gig.
Ha?
U S A?
Sir, sa YouTube yan, ha?
Bago?
Ano sa YouTube?
Oo.
F C.
Hi, ma. Oh, sorry.
Saan nga?
Binabati ko yung mga taga Kentucky Fried Chicken.
Ba't ayaw mo gamitin yung joystick?
Lahat na may utang sa akin, malapit na sakto sa akin. Oh, si Marvin.
Yung camera, talaga ba may camera yan?
Marvin! Pahinga ka na naman.
Ba't yung kay Benji wala?
Hindi, iba yan.
Mayroon na naman.
Separate.
Kuha muna.
Ah?
Separate.
Nakahanap kami ni Sir Mel doon.
Binili mo yan? Magkano kuha mo camera?
Meron pa nga naman ten minutes eh.
Nasa rin sa
Bawal ka pa.
Ano mo naman?
Ano, bibisa ko.
Yung camera lang?
Another one real.
Hi, brother. Pangina mo.
Sa Dubai.
Oh, you buy, you
Jay, sa Dubai magkano?
Ah? two hundred.
Trying kita eh.
Eh, hindi ka magpalit ng damit.
Ito ang dalaga. Ay!
Magkano kuha mo? Ilang dirhams?
Next month, babawi ako.
eight hundred?
two hundred?
Next month, daw na nabuhat ngayon eh.
two hundred.
Next month.
Alin?
Yung camera lang.
Ah, camera, camera.
Oh, you buy, ah? Uh,
Ano ba diba?
Yung speaker mo?
Speaker? Wala, wala akong speaker.
Gamitin mo sa joystick.
Nalalagyan din speaker yan?
Pwede yan. Pero kung nga doon.
Nalalagyan din ng speaker?
Oo.
Sabi na bilis ah.
Pero mayroon ako sariling ano, ginawa. Bumili ako ng speaker.
Ano ano yun? Thousand.
Ah, yan na, yan na, video mo.
Haba naman yun.
Ano ano?
Uy!
Yeah, oh.
Uy!
Hmm, papaalam na raw yun. Ano?
Paalam mo na.
Oh!
Ano masasabi mo?
Oy, baba na ako ah.
<laughs> Alright!
Ah, sige.
<laughs> Yeah, una na kami!
Ah, okay. Oh, sige.
Balik-balik ba yan, oy?
Gumama!
Oh, baliw eh. Ay, Santino.
Ano ba yan?
Ah.
Ah, documentary?
Uy, oh, Oh.
Ano mangyayari? Bukas wala na kayo.
Bawal na ako next month ah. Hindi tayo na born yan. Maalis tayo.
O, i-message nyo sa mga asawa nyo para yun sa YouTube.
Ha?
Ay, message mo sa asawa mo.
Ito lang ako. Alas.
Dito lang. <laughs> Hindi naalis.
Na ako.
Dito ka lang, hindi ka na uwi.
Dito na ako.
Oh, Dion, mga message mo sa mga lalaki mo sa buhay.
Konting tiis na lang.
Dion. Dion.
At di na magtatagal.
Wala.
Ako'y babalik na. So please wait for me. Animal!
<laughs> Animal.
Ayan, sa'yo naman.
Oh, ano masasabi mo? Ikaw, ano masasabi mo?
Oo.
Oh.
fifty-eight hundred.
Ha?
Sa'yo na.
Panalunan. Hindi. Hindi ganyan.
Saan daw? Papaya, papayajeddah. Tignan nyo na lang.
Kanino ba to?
Papaya.
Papaya, papaya Jeddah.
Sa'yo?
Dire-diretso lang. Dire-diretso.
Papaya Jeddah?
Oo. Meron na doon tatlo na.
Oh, yung, yung kay, yung kay Dondon.
Nasa, nakita mo? Napanood mo? <laughs> Oo.
Tatlong video, video.
Oh.
Tatlong video na.
Ano pa yung nandun isa?
Ha?
Yung, ikaw nag-upload.
Panay nasa bus eh. Panay, tas yung isa dito.
Ito, ganito pala to.
Si Daddy, sarap ng tulog, oh.
Hindi, hindi makukuha itong mga, mga line-line?
Makikita ng mga anak mo yung ginagawa mo
Doon.
Ano naman sa, ano naman sa,
dito.
Doon, nagpasok ka rin doon? Nagpasok ka rin? Nagpasok ka rin? First kayo ni Bernie?
ano ba kay Bernie? Ganito?
Oh, ganyan na kay Bernie.
Saan nagpaswap?
Pinaswap niya. Pinaswap niya rin yung seven three.
Magkano, ano niya?
Magkano dagdag mo doon? Sa'yo?
Hmm, kukwentuhan, no?
Ha? Oh, beres kayo, five hundred.
five hundred sa kanya.
Ano yan nandun? Hungary? Hungary yan? Hungary yan doon?
China lang.
Kayo ano?
China lang.
Ah, hindi naman kay Don Don yun.
Ano doon?
Don.
Ano doon? Saan na yan? Cagayan de Oro yan? Gawa? Saan gawa yan?
Tagal yun. Tanga.
Oh.
Cavite.
Saan gawa yan doon? Ha? China?
Gawa sa Mindoro yan.
Cagayan de Oro.
Ay, kay, kanino ba to? Kay Bernie o kay ano?
Kay Bernie yan doon eh.
Ah, hey, sexy.
Ano, kay Bernie oh.
O kay Bernie, anak niya to. Ha, oh, hala!
Ano tulog?
Mm. Mm?
Kaingay.
Mm.
Natala na.
Ayan.
Lagi.
Kala ko radyo eh.
Artista to mga to, oh. Lagi na, ano.
Mga pala ako shota ko.
Kiss mo, kiss, kiss.
Napakilala. Napakilala ko shota ko.
So,
Si Rudy.
<laughs> Ayan ang mga ano,
oh.
Ah.
oh. Mga pogi.
Doon na si Pepito.
Pinapaalala ko yung shota ko si Rudy.
Ha?
Si Rudy.
Aguro!
Rudy.
Sino yung place niyan? Ayos lang. Ayos ka lang? Laki dyan, no?
Brad.
Ito yung Batman.
Kala ko movies. Trailer lang pala yun.
Wala trailer nga.
Putang ina yun.
Ibigay mo ito.
Gahanap ka ng buong movie.
O Brad ko, oh.
Lalagay ko.
O Bernie.
Mamaya upload mo sa akin yung ano.
Tapos si Eugene, si Eugene nandun sa ano?
Upload mo.
Si Eugene nandun sa pizza.
Si, ano tawag doon?
Eugene.
Eugene, sa pizza.
Eto.
Eugene, sa pizza.
Ang mga staff.
May tubong tres ano, online.
Ayun na.
Ano, boss?
Uy, huwag mo bawasan naman.
Alam mo na.
Oo, nakarecord yan.
Mawa ka to sa runner.
I love you, Habibi.
Hindi na ako kumain eh.
I love you.
Tala, talaga
Peace be with you.
Sabi mo, babawi ka next month.
Shrinkla.
Sabi mo, babawi ka next month.
Butchiki, Butchiki.
Pauwi na ako next month, ha?
Papauwi ka na ba?
Didimot ako.
Papauwi ka na? Bakit nag-documentary ka na?
Dito sa ano, sa sa raffle, babawi ka, sabi mo, babawi ka next month.
Ganun talaga.
Babawi muna ako raffle first prize.
First prize?
French fries?
Hmm.
May message. Yan nga yung tanga yung pinasa ko. Hindi ko pa na-save. Save mo.
Ay, si Pulgas, kunin mo.
എവിടെ അവനെ
Paskil natin mo ano eh.
Hello. വന്നില്ലല്ലേ?
Sa labas?
Hindi pa. വന്നില്ലല്ലേ
Kailangan ko sa nga pala yung mga kamag-anak ko dyan sa ano, Cavite, Piñas.
Oh.
Lagi ko kayo naalala, namimiss ko kayo.
Last day ko.
Last day, oh. <laughs>
Mangarap kayo.
Burger?
Ano? Di na di.
Close up, oh. Tala mo.
Tama na. Tama na, tama na.
Kamusta nga pala yung mga friends ko dyan sa
Oh.
Eh, pasok mo sa, sa, hindi sa Mister G Pot Pot, ah.
Pinas?
Ito sa, sa Jeff Papaya Jeddah nga.
Saan?
Ito, pasok mo sa Papaya Jeddah.
Papaya Jeddah.
Wala to.
Ba't ba pinasok mo sa Mister G Pot Pot?
Ay, di. Nakuna lang yun.
Saan, saan, saan?
Ha? Kasi may mga mura ako dun eh.
Una lang yun. Ha?
Tungkol sa friend ko.
Hindi nga.
May mga mura ako dun.
Saan, saan?
Hello. Habibi, I love you. I miss you.
Kop, kop.
Ah, akala mo pag ano.
Mas yung papakape T F C, yung sabi mo yung kay Sir Brian.
See?
Maso.
Bakit daw?
Papakape T F C.
Huh? Mahilig ka lang ring?
Ma maintindihan niya ba?
Oh, mahilig ka.
<laughs> Boy, maintindihan niya ba sila Ring-Ring?
Ano ring na naman?
Bye-bye na.
Masom.
Hindi sila Ling si
Bye-bye.
Oh, kebara.
Milagring.
Papaya, ikaw kailan mo i-upload yan?
Arabas lang, may isang ano, balik
Ha?
Kailan mo upload?
ko ulit.
Kailan mo upload?
Mamaya. Bye-bye na.
Mahal nga nito eh. Uma.
Ah.
Bye-bye na. Bye-bye ka na.
Bye-bye, Habibi. God bless.
Bagus.
Kita na keep bas. Love you. Yan na.